Zoom. Ang ulo ng babalik. July 7, 2009. Mag-aalas 4 na po. 4th year high school. Ayan po sila. Nagsusugal po. Ayan po si Alvin. Nagmamagic po. Bading. Habang nandiyan pa po si Ma'am, si Ma'am Marilyn. She like bading.
Magic.
Makikita niyo po. At ito pong apat na to. Walang magawa sa buhay.
Okay lang.
Kaya natin.